Mula sa malayo, tanaw ang nagbabagang kabundukan ng bayan ng Carasi sa probinsya ng Ilocos Norte. Ito'y sa pagsiklab ng forest fire sa lugar. Ang sunog ay nadiskubre ng mga kawani ng Community Environment and Natural Resources Office na nakastasyon sa lugar. Ang mga kawani ng B F P, CENRO at M D R M O nagtulungan para apulahin ang sunog, pero malaking hamon sa kanila ang malakas na hangin.
Sobra kahapon, sir. Sobrang hangin. Ang lakas ng hangin, sir, ngay- kahapon. Hindi mo alam kung saan ka, ano sa apoy. Pakanan, pakaliwa.
Dahil hindi makaakyat sa bundok ang mga fire truck, tinutukan nila ang paggawa ng fire break para hindi na kumalat ang sunog. Ang insidente, tinutukan din ng pamahalaang panlalawigan ng Ilocos Norte at ng Ilocos Regional Disaster Risk Reduction and Management Office. Para mapabilis ang pag-apula, nagpasaklolo na sila sa Philippine Air Force para magsagawa ng helibucket operation. At kaninang tanghali, January thirty-one, nagawa na nilang mapigilan ang pagkalat ng apoy.
Yung last na ngayon, sir, is yung helibucket. Kasi actually, sir, ah, ano na yan, ah, wala nang apoy. Pero yung uh, visible pa rin po kasi yung smoke, kaya inaan, ah, tini- tinitira ng helibucket para mawala yung ano, sir, binabasa pa.
Sa inisyal na assessment ng D N R, higit tatlong daan at walumpung ektarya ng kabundukan ang nasunog mula sa Barangay Virbira hanggang sa bayan ng Barbaquezo. Inaalam pa ang mitya ng sunog habang nagsasagawa sila ng mapping up operation para hindi na muling magliyab at kumalat ang apoy. Charles Nicolimon, R N G News.